Hello, hello! Pag-usapan natin kung paano mo malalaman kung tapos na ang isang relasyon. Dati, isang text lang, kinikilig ka. Ngayon, kahit hindi siya mag-reply ng tatlong araw, parang wala na lang. Ito na ba yung ending na matagal mo nang tinatanggi? Welcome sa Kape at Kirot. Ako si Zaluchi. Sa episode na ito, himay-himayin natin ang mga senyales na hindi mo na dapat ipikit. Mga red flag na hindi na pula, kundi apoy na. Paano mo nga ba malalaman kung tapos na ang isang relasyon? Hindi lahat ng nananahimik naka-move on na, at hindi lahat ng nananatili mahal ka pa. Minsan, hindi mo na kailangang hintayin pang sabihin na tapos na kayo kasi ramdam mo na sa kilos, sa katahimikan, sa kawalan. Sa episode na to, pag-usapan natin yung mga senyales na nagpapakita ng katapusan ng isang relasyon at ang mga hakbang upang mag-move on at maghilom. Pag-usapan natin ang mga hindi nakikitang pagbabago sa loob ng relasyon at kung paano tanggapin na minsan kahit gaano pa kasakit, ang pinakamahusay na desisyon ay ang magpatuloy ng mag-isa. So let's start sa pagkawala ng komunikasyon. Kung ang mga simpleng usapan ay nawawala na at wala ng effort na ginagawa ang bawat isa para mag-connect. Halimbawa, hindi na nag-uusap tungkol sa mga damdamin o problema. May mga dinaramdam ang isa sa kanila pero pinipilit manahimik dahil iniisip na hindi siya maiintindihan o baka magalit ang partner niya sa kanya. Pwede rin namang laging abala sa gadget o trabaho. Halimbawa nito yung pag-uwi galing sa trabaho, imbis na makipagkwentuhan, ay nakafocus na lang sa cellphone or laptop. Kaya wala nang meaningful na usapan. Pag-iwas sa mga mahalagang pag-uusap, kagaya na lang ng may kailangang uh, pagdesisyonan tulad ng paglipat ng bahay o problema sa pamilya, pero palaging mamaya na lang ang sagot kaya naipon ang sama ng loob. Ito naman yung guilty ang ilan dito, yung pagtatago ng mga nararamdaman. Halimbawa nito, naiinis o nasasaktan na pero hindi sinasabi, hanggang sa pumutok na lang ang isang malaking away.
At ito pa yung isa, puro sigawan o tahimik na galit tuwing may problema. Halimbawa nito is yung imbes na ayusin sa mga maayos na pag-uusap, nauuwi sa sigawan or yung cold treatment, kaya walang resolusyon. So eto naman yung next natin na sign, which is yung emotional na paglayo. Yung hindi na nagsasabi ng I love you o nagpapakita ng affection. Halimbawa nito yung dati araw-araw silang sweet at may goodnight kiss, pero ngayon tila wala nang lambing. Parang kasama mo na lang siya pero hindi mo na nararamdaman ang pagmamahal. Pwede rin naman yung mas pinipili ng makipag-usap sa iba kesa sa partner niya. Halimbawa nito yung kapag may problema sa kaibigan na tumatakbo para maglabas ng sama ng loob, hindi sa partner. Minsan naman din yung hindi na interesado sa mga nangyayari sa isa't isa. Halimbawa nito, hindi na nagtatanong kung kumusta ang araw mo o kung may okasyong mahalaga sa buhay ng partner, hindi man lang binibigyan ng pansin. Yung iba naman is yung hindi na iniintindi ang emotion ng isa't isa. Kagaya na lang ng kapag may sama ng loob ang isa, ang sagot na lang ng partner ay drama mo naman or yung bahala ka nga dyan, imbis na unawain o yung pag-usapan kung ano ang nangyayari. At ito naman yung isa pa na madalas maramdaman, yung pakiramdam ng isa ay mag-isa sa relasyon. Halimbawa nito, kahit magkasama sa bahay, parang hindi nararamdaman ang suporta o presensya ng partner sa mga emotional na pangyayari sa buhay niya, tulad ng pagdadalamhati, stress, o di kaya yung tagumpay, ganon. At ito naman yung isang next na sign natin, yung pagkawala ng paggalang o respeto. So, eto yung mga ibang example dyan. Yung pananakit, hindi physical ito ha, verbal na abuse. Halimbawa na lang yung kapag may away, minumura o pinapahiya sa harap ng ibang tao ang partner. Halimbawa, wala kang kwenta o alam nyo na yung masasakit na mm, naka, masakit sa dibdib.
Minsan naman yung hindi pinapakinggan ang opinyon o desisyon ng isa. Halimbawa nito, kapag may pinag-uusapang mahalaga, hindi kinukonsulta ang partner at sinasabing ako ang mas nakakaalam dito. Ito yung matindi, yung pambababa o pangmamaliit. Halimbawa nito, kinukumpara ang partner sa ibang tao at sinasabing buti pa yung asawa ni ganito, may silbi. O, yung mga ganyan. Tapos yung isa naman is yung pang-iinsulto sa harap ng ibang tao. Halimbawa nito, binibiro o tinatawanan ang kahinaan ng partner sa harap ng pamilya o kaibigan kahit nasasaktan na siya. At ito naman yung matindi, yung paglabag sa boundaries o pisikal na pananakit. Halimbawa nito, ah, paglalapastangan sa pisikal o emotional na hangganan ng partner, gaya ng pagsisigaw, pagkakalmot, pananampal, o yung sapilitan na bagay na ayaw ng isa. At yung next na sign natin is yung pakiramdam ng pagkapagod. I'm sure maraming nakaka-relate dito, kagaya na lang ng pakiramdam na ikaw na lang ang lumalaban. Halimbawa, lagi kang gumagawa ng effort, nag-aayos ng problema, nagpapakumbaba, nagpapasaya habang ang partner mo ay parang wala lang o hindi interesado. At minsan naman yung paulit-ulit na away na parehong issue. Nakakapagod yun, di ba? Pero kahit ilang beses nang napag-usapan, hindi pa rin nagbabago ang ugali o sitwasyon. Umiikot sa parehong problema hanggang sa mapagod ka na lang. At yung ilan naman ay hindi na masaya kahit magkasama. Gaya na lang dati excited kang makita siya o makasama siya, pero ngayon parang may bigat na. Parang obligasyon na lang, hindi na, hindi na yung kusa. At yung isa naman is yung pag-iwas sa pag-uusap o paglalaan ng oras. Kagaya na lang ng mas gusto mong mag-isa o kasama ang ibang tao dahil kada usap nyo, nauuwi lang sa tensyon o pananahimik. At yung isa naman is yung pakiramdam na hindi ka na sapat o hindi ka na pinapahalagahan. Kagaya na lang ng ginagawa mo na ang lahat pero parang laging kulang sa mata ng partner mo. Nawawala yung kumpiyansa mo sa sarili.
Ang pagtatapos ng relasyon ay hindi palaging madaling tanggapin. Pero ito ang unang hakbang patungo sa healing at personal na pag-unlad. Ang pinakamahalaga ay matutunan mong mag-move on at tanggapin na minsan ang pinakamagandang desisyon ay ang magpatuloy ng mag-isa. Tulad ng kape, may mga relasyon na minsan maghihintay ng tamang pagkakataon upang magtulungan, pero may mga pagkakataong kailangan mo na itong bitiwan upang matutunan ang leksyon. At kahit minsan ang bawat pagtatapos ay simula ng bagong chapter. Kung gusto mong marinig ang iba pang kwento ng hugot, mag-subscribe at mag-iwan ng kwento. Ibahagi mo rin ang mga hugot mo sa comments at baka ito ang sagot na hinahanap mo.